Sa patuloy na pag-usad ng ating mundo, maraming pintuan na ang nagbukas sa ating mga bansa para magkaisa at magkaroon ng malawak na relasyon. At isa na nga dito ay ang malaya at pandaigdigan na pagpapalitan ng produkto, impormasyon at kaugalian. Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang globalisasyon. Ang globalisasyon ay pagbubuklod ng magkakaibang bansa sa mundo kung saan malaya ito na nakakapagpalitan ng iba't ibang produkto ng walang anumang limitasyon, at masasabi na ang globalisasyon ay nakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Mayroong tatlong klase ng globalisasyon. Globalisasyong ekonomiko na nakasentro sa usaping pang-ekonomiya. Ang globalisasyong politikal na nagbibigay ng mabilis na ugnayan sa pagitan ng magkaibang bansa. At globalisasyong sosyokultural na nagpapabilis ng pagpapalaganap ng ugnayan, kultura, tradisyon at kahit anong pang may kinalaman sa interaksyon ng mga tao. At sa usapin ng pagpapalitan ng produkto, hindi lang mga gulay, prutas, bigas ang lagi nating nagagawang i-export. Isa na ang produkto na mayroon tayo sa pagmimina, tulad ng nickel na nililinang ng Nickel Asia Corporation na siyang pinapadala natin sa ibang bansa para maging kapaki-pakinabang na produkto pagdaan sa maayos na proseso, tulad ng cellphone, baterya ng sasakyan, parte ng eroplano at iba pa. Pero kahit na ang N A C ay isang minahan, sinisiguro nito at patuloy na pinapakita na ang responsableng pagmimina ay posible sa ating bansa. Sadyang malaki na ang pinagbago ng ating mundo. At dahil ito sa globalisasyon, maganda man ang naidudulot nito sa ating bansa, ay hindi ibig sabihin ay hindi na tayo magiging mapanuri sa ibang bagay. Mas masarap pa rin tangkilikin ang tradisyon, kultura, kasaysayan at yaman na mayroon ang ating bansang sinilangan.